Kylie Verzosa, peaceful sa kanyang karelasyon ngayon.
Para sa aking balitang showbiz, mas peaceful at the best. Ito ang mga salitang binitiwan ng beauty queen actress na si Kylie Verzosa para i-describe ang kanyang kasalukuyang love life. Ayon kay Kylie, masasabi niyang amazing ang kanyang love life ngayon kumpara noong sila pa ni Jake Cuenca dahil mas peaceful kaya't less ang pressure. Ito umano ang na-appreciate niya at itinatago niya lang sa kanyang sarili, lalo na at nasa showbiz siya at maraming parte ng kanyang buhay ang expose sa publiko, kaya't na-appreciate niya ang pagkakaroon ng non-showbiz na karelasyon. Kinumpirma naman ni Kylie na nagdesisyon silang dalawa ng kanyang boyfriend na gawing pribado ang kanilang relasyon at ilayo sa showbiz. Magkaibang industry umano sila ng pinanggalingan kung saan nirespeto nito ang kanyang industriya at nirespeto niya rin umano ang trabaho nito, kaya't sobrang supportive boyfriend umano ito sa kanya. Sinabi pa ni Kylie na umaasa siya na mauuwi na sa kasalan ng kanilang relasyon ng kanyang non-showbiz boyfriend. Looking forward na rin daw siya na magkaroon ng sariling pamilya at magkaroon ng mga anak.